Hi guys! Andito ako ngayon sa B G C, papasok. So nag-jeep ako galing ng ano, Ayala. Ang hirap kapag ka walang ano, tawag dito. So may nanalo na, mag-, may tumatakbo dito guys. Oo. <laughs> Parang hinahabol siya, no. Um, sana hindi ako maligaw kasi mayroon akong nadaanan dito guys. Ayan. Sana di ako maligaw, no. <clears throat> Oras pa lang ba? twelve thirty-five. Sana lang di ako maligaw. Ganda kasi dito guys, oh. No? Ganda ng view dito guys. So, ayan. Wala akong ano, tawag dun, kwa, may tawag dun eh. Tripod. Ayan, naiwan ko. Sexy ni ate naglalakad. Sarap ng ano. Sarap ng, ay! <laughs> Shit.